Matris, wala na. Maliit. Oh, paigilid, gilid, gilid.
Dito, dito.
Gilid, gilid.
Walang katao-tao sa Hadar.
Quiet ang lahat.
Kami lang. Kami lang ang nandito.
You know,
Ay.
mabibilis din ang mga sasakyan kasi wala ding mga sasakyan.
Ay, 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 ay. <laughs> Pero bukas si Arlene.
Mahangin.
Parang uulan, oh. Hello. Uulan yata. Ito ang mga kasama ko.
Paano yan pag wala kayong pasok, wala din kayong sahod?
Sasabihin pa sa amin bukas na
Ah.
Oh, saan naman kukuha ang hotel ng isasahod?
Mm.
magkano
Ah, sasagutin bukas.
sasabihin.
Eh sana bigyan kayo ng ano. Bigyan kayo ng...
Pero parang ano, parang sabi ng iba, may, may tinatapal sa amin na i-renovation din namin.
Oh, Mananggara.
Nandito po kami ngayon sa labas.
May mga...
Na pupunta kami ng church.
<laughs>
Kahit may gera, ay, hindi naman po pwedeng tumigil din ang iglesia.
Oo, nakaka...
Tayo ay magpapatuloy.
Oo, may... May kaba, pero do not, ano, do not be anxious.
Takot.
Ay, may madaming kahoy, oh.
Gagawin natin, kukunin natin.
Di ba gagawa tayo ng do- double deck?
Oh, pagilid, pagilid, pagilid.
Oh, magaganda pa yung kahoy niya, oh.
Gilid. Yan.
Kung sa Pinas yung mga ganyan, ano.
Taga doon natin naarabid nga kabinetin.
Oo.
<laughs> Mga tinatapon na ganyan.
Mga, ay,
Naka-assemble ti Pilipino. Nai, nailako na pa yan.
ano, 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 hindi ko naintindihan.
<laughs> Kapampangan guys.
Tagalog, please.
<laughs>
<laughs>
Kapampangan dagaya mga puso. Hindi na maawatan.
Tagalog, please.
Nandito na po kami.
Ay, nandito si Lolo. Nagtitinda siya. Huwag niyong ipapakita yung ating ano, ha.
Ayun.
Shalom. Alan, Alan. Kung ipapakita. Ako na, magsususi ako.
Ah.
Hello, tapos na po kaming mag-church.
Ala, yung cellphone ko. Nakalimutan ko ata sa loob.
Loob ng...
Yung cellphone ko.
I-ring nyo nga yung cellphone ni Gara.
Ay, dati, dati.
Ay, naka-open?
Ang alin?
Oo, Pastora.
Ay,
Eh, ngayon naka-open yan kasi ano.
Open na yung ano, owen.
Sabado eh.
Oo.
May ano naman yan, may...
Tayo tumakbo pag nagsirena sa
Ito.
Oo, pag ano na, pag
karnig. Ewan ta na
Hindi ah,
Sabado tayo, dyan tayo
unan.
merong ano si Johnny.
kaka...
Hindi, pag nudot na na church.
Kasi bukas na siya pagkakano.
Ah, pag na...
Ay, Sabado.
Pag nasa church.
Pag
Ito mga tabla.
Ay, may pako dyan. Wag niyo pong tatapakan.
Ay, ganun.
May nakaganong pa.
Thank you, Tita.
Yan, tapos na po kaming mag-church.
You know?
Walang maraming mga tao.
Si Kayla birthday niya kahapon.
Ito ang aming pastora.
Thank you, Tita.
Ito ang isang membro at ito ang isang membro.
Binati ko siya.
Sige, lagay mo yan sa YouTube kasi pasa ko kay nanay.
Ah, huwag po kayong mag-alala, Nanay Maring. Ayos naman po kami, buhay pa.
Hello? Naman ganun.
Hindi, buhay pa nga. Ah, tignan mo, oh, may, may drone ulit oh, sa taas.
Saan?
Ayun oh. Ayun oh.
Hindi ba abituin yan?
<laughs> Di ba ito? The Venus one? <laughs>
Dito ka pa gumagalaw na.
Gumagalaw.
Hindi ah. <laughs> Masyado na kayo parang sa drone.
Ayan. Hindi ganyan, ganun ang between, oh, yung nagniningning.
Oo, yung kumukurap-kurap iba yun, drone ng style yun.
Mm-mm. Oo, tinitignan tayo. Ito po kami.
Sila yung mga nag-church, bantayan natin.
Kami po yung nag-church. Walang mga tao sa paligid. Ayos naman po kami. O, may mga pasahero pa nga ng bus.
Corona. Gera na ng corona. Ano yan? Ano? Si ano?
Dali.
Eli?
Their hands. It's the most
Ito po ang ano. Walang mga katao-tao.
Inaano sila.
Ayan. Alalala, may sasakyan.
Mabilis sila kasi walang mga sasakyan ngayon.
Pamihan ng nagbibiyahe, mga ano, kalahi.
Mga ano, takot ang mga udyo na lumabas.
Hmm, paggabi na, ayaw na walang nagbibiyahe.
Oh.
Ay, may magic. May tignan ito ni sapatos.
Narating na po kami sa aming apartment. Ito yung aming
Ano
mailbox.
Sili.
Excuse me.
Ito, oh, pinapaitan.
Wow, may pinapaitan!
Ayan.
May ki-birthday po kami kay Sister Irene.
Pinapaitan ko na di balatong.
At birthday niya.
Balatong. Balatong pinapait.
Monday daw eh.
Ito ang kanyang mga handa.
Kaya nga, paano tawag ko?
Mandidilat na dyan, balatong.
Yan. Ang dami niyang handa.
Pinapaitan. Wala namang lumabas.
Wala namang lumabas.
Ay, sabihin ko kay, sabihin ko kay Dudong.
Magpo-program pa nga sana tayo eh.
Ha?
Magpo-program.
Tayo lang.
Sabihin ko kay
Kaya,
Ito.
Dudong.
payag na kaya? Payag kayo?
Ito, may tsinelas. Sa Monday.
For your chinelas?
Sino yan? Si Ems? Si Emily yan?
Epo, epo, epo.
Hindi Kano ko pa katrabaho ko.
Hmm.
Sa Monday lang.
Nahihilo ako. Ay.
Ano kang papag-usapan natin dyan tayo?
Bye-bye.